For today's video, mga kapobre, manguha na mun ta og lubi, mga kapobre. Musaka ta ron kay para budburon, para huwas saka aning ismer, mga kapobre. O karon, mga pobre, ipakita ko sa inyo yung mga lubi nga akong sakon karon, mga pobre. O mao ni, mga pobre, atong sakon karon, mga kapobre, na mga lubi. Naa na ko dire sa ilang yuta ni Inday Tunya. O. O mao ni balay ni Inday Tunya sa una. Dire mi sa una nagpuyo. Mga pila ka tuig lumi nagpuyo dire. Unya karon kuha na jud, mga kapobre, buslot na. Ang atop na to ane, ang atop sa taas dili pa unta buslot, unya sin unta, pero ang lalom guba na po ng pobre kay dire sa kusina buslot na jud. Umuulan, mutulo na jud to, mga kapobre. Dire ni dako ang akong mga anak. Akong una o saka ikaduha. Unya nga akong kauban karon, akong anak nako si Chirian Abila, mao ni akong anak na ikaduha. Dili jud siya nidako aning balaya, mga kapobre. Nya karon, mga kapobre, mangita ta diri, mga kapobre, kung asa ning naay mga lubi diri na lahing kay mao ni atong budburon. Nag-request kasi si Inday Tunya na papangitaon ko diri og kuan lubi diri sa iyang yuta kay para huwas ni sa iyang banas tong namatay na si Anhing Ismer, mga kapobre. O karon, mga pobre, musaka na ta, mga pobre. Ah, dili na lang ko niyo ipakita na nisaka ko. Nya kay unya na nako pakita kung makaabot na ko sa ilaha. O karon, mga pobre, umpisa na tayo, mga pobre. Samahan niyo ko, mga pobre. Pobre, human na ako magsaka og lubi, mga kapobre. Og karon, mga kapobre, ato ang gibuntan mga 34 ka buok ang akong gikuan gibuntan karon, mga pobre. O ipakita ko sa inyo, mga pobre, para motuo mo. Ug mao ni, mga kapobre, atong kuan 34 ka buok, mga pobre, kay ato nang i magbudbud man gud sila, mga kapobre, para sa huwas ni Anhing Ismer. O gikuha na pud nato ning mga gulang-gulang na, mga pobre, kay may na lang to kuprason. Ug ato na bang ingnon tong tag-iya nga naa koy kitong mga gulang nga kuan akong gikuha kay may na lang pud kuprason kay mahal naman ang kilo ron. Sabuton lang nato, mga pobre, wala problema to kay kami man guy gabantay dire sa mga kalubihan na dire, mga pobre, ug kami pod ang naglimpyo dire tung sa una.
O karon mao may kami bantay karon. O karon, mga kapobre, muadto sa ko sa akong amigo kay tungod kay ang akong motor na flat. Manghulam to ko bomba dito, bomba. Unya karon, mga pobre, oh, samahan niyo ko, mga pobre. Muadto ta sa ka-Esmeron, mga kapobre. Na. Ka Inday Tunya ta punta ron, mga pobre. Oh. Let's go. Dili ta ron makamotor, mga kapobre, kay ang atong gulong flat, unya ang iyang interior niya kini ba siya ba mo ikot-ikot na, wala na, naguba na siguro ni, isda na na siya. Ko lang yung kaibigan ko, kinakarga ko tong mga niyog na gawin no budbod, mga kapobre, kay nasira man akong motor. O karon, mga pobre, let's go po na tayo. Punta na mo tayo sa ka Inday Tunya. O kauban ako. Inaabot mo sa imong balay, balay nila ni Inday Tunya. Niya wala nangadji man sila, mga pobre niya. Wala nang kumadayon sa sulod, sa lalom silong lang ibutang, mga pobre. O. At hanggang dito lang tayo, mga pobre. Keep safe always. God bless yung lahat, mga pobre. Bye.